Dapat dala-dala mo ang sarili mo sa long rides. Good day guys! Welcome to my channel. Uh, at kung bago ka pa lamang dito guys sa aking uh, channel, uh, paki-like lamang itong uh, video at uh, paki-subscribe na rin. At uh, paki-share din. So ayun guys, uh, for today's video guys, uh, another uh, long day na naman tayo. Pero this time guys, uh, nakapag uh, ikot-ikot na rin ako. So magbibigay tayo ng konting tips lalo na dyan sa may mga newbies na mahilig sumama sa long rides. So ayun guys, kung mahilig kayo sa long rides, um, ito may konting uh, tips tayong ibibigay. Ito guys ay uh, para lamang ito dun sa mga nagbabalak or uh, bago pa lamang sumama sa mga long rides. At uh, of course, yung mga veterans na sa long rides, alam na alam na ang mga bagay-bagay na ito na dapat alalahanin sa tuwing uh, sasama sa long rides. So start po tayo dun sa ano-ano nga ba ang uh, kinakailangan ng uh, isang uh, siklista or newbie na nagbabalak sumama sa long rides. Ano ang dapat alalahanin? So of course, uh, unang-una, uh, actually ito guys, uh, para lamang ito dun sa ano, uh, base lamang pala ito sa experience ko. Dahil uh, of course, uh, hindi pa naman tayo lubos na <laughs> uh, nakakarami pa ng long rides at uh, konti pa lamang. So gaya ng sinabi ko, um, kailangan natin sa long rides, unang-una,
May break time kaya sila?
uh, dapat dala-dala mo ang sarili mo sa long rides. So yun, napaka-importante po yun, na dala mo ang sarili mo sa long rides. So pag sinabi ko pong dala mo ang sarili mo sa long rides, anong ibig sabihin nun? Of course, uh, dapat ready ka. Ready ka sumabak sa long rides. So ibig sabihin nun, a day before, dapat prepared ka na. So kailangan mo matulog, kailangan mo magpahinga. Of course, kasama na dyan ang uh, dapat may ensayo ka rin. At uh, pagdating doon sa sumabak ka na sa long rides, Uh, of course, uh, dala-dala mo ang iyong sarili. Uh, another one guys is uh, focus ka. Focus ka sa kalsada. Huwag ka tingin ng tingin, lingon ng lingon, or kung saan saan. Focus palagi sa kalsada. Huwag bira ng bira. Okay? So, yun guys. Uh, dala-dala mo ang iyong sarili. So, another one guys, uh, sa mga newbie. Of course, uh, siyempre mas maganda marami kang kasama sa long rides. At uh, of course, pagka nasa long rides ka na, dapat alerto ka at uh, kilalanin mo ang iyong mga kasama sa long rides. Dahil hindi lamang ang grupo nyo ang uh, makakasabay nyo, marami kayong ibang makakasabay sa long rides. Along the way, marami kayong makakasabay. So dapat kilalanin mo ang mga kagrupo mo sa long rides. Kasi ito guys, ah, maraming uh, insidente na nangyayari na ganito ang naging sitwasyon. So maraming kasabay sa long rides, bira ka ng bira, padyak ka ng padyak, hindi mo na namamalayan na ang mga nakakasabay mo at sinusundan mo ay ibang grupo na pala. So ayun guys, tiyak na maliligaw ka na, mawawala ka na sa grupo mo. So ayun, kailangan focus ka dun, focus ka, kilalanin mo ang mga kasama mo sa long rides. Kasi kung hindi, iba ang magiging uh, destinasyon mo. Sa halip na magiging happy ang long rides mo, eh mauwi lamang sa <laughs> alam nyo na, maliligaw ka na. So ayun guys, another uh, tips yun, ano? Kilalanin mo ang mga kasama mo sa long rides. Huwag kang uh, padyak lang ng padyak at uh, bira ng bira. Another one guys ay uh, uh, magdala ng uh, of course, extra uh, pera. Yun, importante din po yun. May dala kang pera pagdating sa long rides. Kasi yun ang uh, gagamitin mo, pambili ng uh, water, pambili ng pagkain. At uh, minsan di mo ma maiwasan, may aberya. Halimbawa, masiraan ka ng uh, bisikleta. So, dapat meron kang uh, extra pocket money para anytime na kailangan mo ng pyesa ng iyong bisikleta, ay meron kang pambili. So, ando na yung uh, kailangan na May dala ka ring extra na interior. Yun guys, interior, kailangan din yun sa long rides para sakaling uh, flat or nabutas ang uh, iyong uh, interior, eh, may ready ka na kagad na interior. Hindi ka na maghahanap ng uh, vulcanizing shop or hindi ka na mag uh, Google ng uh, extra time para ayusin ang uh, butas ng interior ng gulong ng iyong bisikleta. So another tips guys, uh, kailangan mo rin ng uh, communication sa long rides. Importante yun. So of course, need mo na meron kang cellphone, alam mo yung uh, contact uh, number ng iyong uh, kagrupo or mga kasama sa long rides. So para anytime na merong aberya, halimbawa naligaw ka dahil hindi ka nga <laughs> nakafocus, hindi mo nakilala ang mga kagrupo mo, bira ka ng bira, nawala ka, naligaw ka. So alam mo kung uh, paano sila kontakin para malaman mo kung nasaan na sila or at least masabi mo kung nasaan ka, uh, para madaling uh, mabuo ulit yung grupo. So ayun guys, medyo nakakarami na tayo ng uh, tips ano. Nangyari din po kasi yung mga aberya na ganyan sa akin nung nag-umpisa pa lamang ako sumama sa long ride. Um, na-experience ko na rin yan na naligaw ako sa grupo. Sa halip na lumiko, eh dumiretso. Ayan, madalas yan nangyayari. Kaya kailangan na tingin-tingin din sa harap at uh, lingon-lingon sa mga nasa likuran. Ayun. <laughs> At uh, pagka ganyan nga long rides, dapat uh, pinag-uusapan kung uh, saan nga ba ang uh, tamang uh, dadaanan or saan kayo dadaan. At least para ang bawat isa ay eh, merong ideya at uh, iwas aberya. Uh, ang experience ko kasi dyan dati eh, hindi, hindi ko na itanong kung uh, saan ba ang tamang uh, daanan. So ayun, padyak ng padyak, siyempre ayun nga, hindi nakafocus sa mga kasama. Sa halip na kumanan, dumiretso. Ayun, naligaw. Ang kagandahan lang guys ay merong dalang cellphone at alam mong kontakin ng mga kasama mo. So ayun, madali lang yun.
Uh, sabihin mo lang na nandito ka sa ganitong lugar, nasaan kayo. So at least malaman mo kung uh, saan mo sila i-meet. So ayun guys, importante na mayroong communication. So ayun guys, ano pa nga ba ang ibang uh, mga bagay-bagay na kailangan sa long rides? Of course, uh, kasama na dyan na uh, dapat ang iyong uh, bisikleta ay naka-ready, ready sa long rides, uh, nasa kondisyon bago lumarga, ayusin ang mga dapat ayusin, i-check ang uh, brakes, ang uh, mga pyesa ng iyong bisikleta para iwas aberya. So ayun guys, uh, yan lamang guys ay uh, konting uh, tips o kaalaman para sa ating uh, mga newbie sa long rides. So that's it guys for today's video. At uh, kung nagustuhan nyo itong aking video, paki-like lamang, uh, share para maraming uh, maka makapanood at uh, makakuha ng konting uh, kaalaman kung ito man ay makakatulong. Pero guys, palagay ko naman eh, may mga helpful tips din naman ito. So ayun guys, for today's video, uh, once again, thank you for watching, and uh, don't forget to like, share, and uh, comment. And of course, kung bago pa lamang dito sa aking channel, don't forget to subscribe. Thank you for watching guys. Shout out sa inyong lahat. So, bye-bye. Of course, uh, see you on my next vlog guys.